Ang mga kasama po, yung po, hindi pa mga kumakain, ay handa po ang ating hapagkainan dito po sa kabilang parte. Tayo po ay mag-uumpisa po ng ating sabakan. Yun po ang ating ikinasal sa araw na ito ay ating pong idadaos ang kanilang kasiyahan.
Pag-isang dibdib.
Ngayon po, tatawagan po natin ang mga ninong at ninang at sila po mag-uumpisa ng pasimulang sabong. Tatawagin po ang unang ninang, ang Ninang Merce. Ayan po, parating na. Ayan po, yan, yan. Yan po, nasabak na. Yan po, oh, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ayan po, mga kasama. Ang Ninang Mercy po ng ating kakasal ay 20 mil. 20 mil. Ayan po, ang nagpauna ng unang sabog sa araw na ito. Ayan po, mga kasama, maraming salamat po. Ayan po, ang susunod po natin tatawagin ay ang Ninong. Yan, diyan tayo magkakaintindihan. Ha! Ha! Yan po, parating na. Boss, parto ka. Dito ka. Are, dire, at ako na sumabog na rin ay 20 mil. Maintindihan ang iyong yan. Dire, are. Yan, lumukot na. Aba, at nakasumbre pa. Yan po, yon. Pinalas ang lastikaw. Ha, are, aba, hindi makapal. Ha, dawa, okay, dali. Bilang. Oh, okay, isa. Dalawa. Ha, tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. Siyam. 10. 10 po mga kasama. Aba, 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 po. May hinuhugot pong papel. May hinuhugot pong papel. May hinuhugot po. 10 po ang pirang ibinigay pero may hinuhugot po papel. Ayan. Babasahin daw po niya. Babasahin, babasahin. Ito po, kasulatan ito ay, ito po ay ibinibigay po sa aking anak sa kasal. Ito po, kasulatan ito ay ang bahay at lupa na aking ibibigay sa aking inaanak sa kasal.
Ito po ay ibinibigay ng aking asawa at ng aking buong pamilya sa mag-asawa.
<laughs>
Kaya ito ay inyong iingatan.
Sayang.
Maraming salamat po. Ayan po mga kaibigan, ang ninong po ay sumabang ng 10,000. Bukod pa po ang house and lot. Ayun, ang magaling kasi sabi ko eh. Ang galing ng ninong are. Sige, dalay! Woo! Yan po. Ang susunod po ay ang magulang ng babae. Babae po, babae, babae, babae. Yan. Sige. Tinatawagan po ng pansin dito sa harapan ng sabangan ang magulang ng babae. Babae po, babae. Yan.
Oh, tama na.
Tatawagan po.
Wala na memory. <laughs>